gusto ko po mabuhay. Maswerte po ako. Nakapunta po ako dito sa Singapore. Pero lagi po ako nagigilty. Kasi ayoko, ako lang meron. Hindi ako papayag, ako lang meron. Pag nabuhay pa ako, araw, pipilit ko idala yung bilis na to sa ating bansa. Ay no, malabo naman yan. Ay no, malaking chance mamamatay naman ako. Malay na, may iba gumaya sa ma-inspire. Uno. Please, let us unite. Let us unite. Please. Us Please, come on Magandang araw po. May Dok Doc Willie po to. Ah, uh, ko lang po sa inyo nangyari ngayon sa akin. Anong araw na ngayon? September 11, Wednesday. September 11, 9 p.m. Kaninang umaga, nabigyan po ako ng isa pang chemotherapy. Ang pangalan po niya ay Avastin. Maganda po siya. At trabaho po niya ay uh, pinapaliit niya yung blood supply ng cancer. Yung 16 cm sarcoma na nasa tiyan ko. So parang ginugutom nila yung sarcoma. So ang problema lang, may side effect yung gamot. Kanina, nagtae ako. Masakit ang ulo, tiis. Pero ang problema, yung fever umabot na 38.5 pero grabe po yung chills yung chills kasi parang parang katapusan mo na yung chills apat na blanket na chills pa rin isa din nangyari sa akin nag umpisa po ako as 75 kilos ngayon ay palagay ko 66 kilos na lang ako kasi puro extravascular space of water. Ibig sabihin, yung tubig wala sa loob ng blood vessel, nasa paa, nasa hita ng malas. So kahapon, apat na litrong tubig na nilabas ko. Ngayon, tatong litro. Bawas na malas ko dito, bawas na malas ko sa tiyan, maliit na yung buhol, bawas na yung malas ko sa hita, sa paa. Ngayon, ang manas ko na lang nasa paa at angkel. Ang problema pala, pag tinanggal mo lahat ng manas, tira na lang sa'yo, butot bala. So, pag butot bala, sobrang lamig. Sobrang lamig. Bakit ang ginagawa ito, gusto ko pumabuhay. Maswerte po ako nakapunta po ako dito sa Singapore. Pero lagi po ako nag-guilty. Kasi ayoko, ako lang meron. Hindi ako papayag, ako lang meron. Isang ko palang lang sa bilis ng gamutan nila. Ang bilis, speed, ang coordination, ang bilis. Grabe. Sa araw, pipilit ko idala yung bilis na to sa ating bansa. Pero hindi daw madali hindi daw makukuha ng isang taon, lima taon, sabun taon. Aabutin daw tayo ng 50 taon, 50 years. Hindi ko bakit 15? Kasi daw dapat magumpisa sa baby. Baby pa lang, papagalingin mo na. Baby pa lang, malusog na. Five-year-old, libre na. Pagkain, bako na. Grade school, high school, dapat lahat libre college lahat libre para pag libre lahat makakakuha tayo sa one palagay natin 50 million na aaral na libre paano kayong genius tapos yung pinakamagaling sa 50 million natin na nag-aaral papadala ng gobyerno libre libre sa Stanford sa New York ibig sabihin yung mga genius nila Papadala dito, papadala doon, libre lahat. Pag-label na sa lahat, pagbalik nito, genius na sila. Ba't sila genius? Kasi nga, uh, bata pa, kompleto nutrition walang bulat. Eh. Magaling mag-aral, hindi bagsak sa mat, hindi bagsak sa sayat, libre lahat. yan ang ginawa ng Singapore. 50 years, kaya nagsasabi magsing Singapore tayo, kalapuhan pwede tayo mag Singapore. Umpisa tayo sa zero. Start natin. Gusto mo ako mag-start. Pag nabuhay pa ako, i-start ko. Promise ko. Pero malabo na ako. Ang kalabang ko matinding sarcoma. Ang chance mo siguro mabuhay. Baka 10% na. Eh? Pero promise ko. Pag itong 16 cm bukol lumilit, tulungan mo ako. Ay know malabo naman yan. Ay know my, malaking chance mamamatay naman ako. Pala yun, may iba gumaya sa akin. Ma-inspired. Puno. Mira to. Pag gumaling ako, miracle Pagkasal yun po ako para mabuhay. Pero kung ayaw niyo na, okay lang naman, alis na ako. Sa isang araw, nakikita ko na, nakikita ko na yung nanay ko, pinukuha na ako. Pero tandaan niyo po, mahal na mahal ko kayo. Nagawa ko ito para sa me. Hindi ako. Ano, Akti? Wala akong kasalanan ng isa. Dito ako ng buhay. Kaya ako dito ang nilabay. I choose to serve the Philippines. So hanggang mamatay ako. Malalaman ko kung may laban ako baka December, January 2025. Di ba sabi Filipino word tayo po? di ba mama ang mamatay na dahil I love you all. Thank you all. God bless you all. Wala ko titirahin kay sino kiliti ko. Okay ako kay BDF. Hi po, President. Okay ako sa mga Duterte. How are you? Sen Bongo. Servicio kay Lisho. Hi to mo Marco. Hi to Bam Aquino. Hi to Chel Diokto. Wala ko kaawa. Please. Let us unite. Let us unite. Please. Come on out. God bless you. I love you. Thank you. Sa so, bashers, no problem. Bash mo ako, tulungan kita. Bash mo ako, tulungan kita.